Si Cherry Pie ang mabait, ang salbahe, si Mercedes naman ang mabait.
Ah, kanina kakasabi ko lang kay Miss Pie na na-realize ko, first time pala natin magsasama sa pelikula. Like, syempre iba, iba pag T V, iba din pag film. So, excited din akong makasama siya sa pelikula.
Nandun kayo sa ano ha, sa pina-invite ko kayo.
And yun nga, ngayon ko lang din nalaman yung, yung character na nag-iba.
Thank you, mamaya.
So this is, um, sa akin, excited na ako mabasa yung script, pag-aralan kung ano yung, yung um, kaya kong gawin at gagawin ko dun sa, sa character.
Ako naman, uh, first of all, we have a very good working relationship ni Ched. So, excited ako na ibang, ibang ano naman, di ba, uh, platform yung pagtatrabahuhan namin. But I always tell her sa set na naiinggit ako, palit na lang tayo ng role. <laughs> Kasi nabobore na ako. <laughs> Nabobore ako sa role. Kasi di ba, um, pag ano, pag kontrabida or pro- ano, protagonist, di ba, ano, laging ano eh, di ba, laging mas, mas colorful, mas mapaglalaruan mo, mas may layers, yung ganon. So, mas challenging. Eh, so, lagi ko sa kanyang sinasabi yon. So now, uh, you know, learning that uh, ako yung bad, I love it. <laughs>